Hi guys, uwaha, nag nakaandam na ko na guys kay padulong na ko mo eskwela guys. Ug karon guys, nagbaktas na ko guys, pagawas sa among balay kay moadto na kog eskwelahan. Tanawa lang na ninyo karon nagbaktas ko. Pero guys, mohapit ko sa Printfix kay magpa-print ko guys. Ug ipasahe nako kay sir. Ug kana mo na tag-iya kana naka-black. Nya atbang day siya sa Phoenix Super L P G. Oh nya karon nakita na akong classmate niya, video sa ko tanawa. Ako gipa-print niya karon nagbaktas na ko padulong mo sulod og eskwelahan. Tanawa mong eskwelahan guys. Di ba kay makita ninyo diha ang pinaka mga buotan nga mga guard guys. Well, nagbaktas ko ko nakita na ko kong classmate mo na si Inoferio. Niya mo ni si Mosong nga nagbuhat sa iyang project. Busy ang mga person binuhatay og project. Then mao to, then tanaw nako siya si ate oh. Tanaw nako nagkuan siya, nag-promote siya sa iyang makeup niya karon klase na namo ka Ma'am Nikki. Sige ma'am, hala ma'am. Kasi mi ma'am antud sa makabalo mi maka-learn mig daghan ma'am. Anya mo to. Then mo to, grabe akong classmate oh, busy kay sa pagpaminaw. Nya karon si amo na pong line teacher na klase. Nya akong mga classmate nga naminaw. Nya mao to, uli na kay wala na may klase sila. Ako ani napa. Mao ni siya karon pagpagwapa lang na siya. Nya karon nakita nako kong classmate, tanawa mo tago na siya guys. Awa napay isa oh. Ipatanaw daw niya ngipon nga kulang. Naa na pud ning isa oh, nagbugal-bugal sa iya, gibinuangan jud nagtaman. Nagklase na po si Sir Bongo while magklase siya, mag-oral siya, tan-awa nag-oral siya, di ba? Unya, ang uban ana naghulat kay kuan na siya twist iyang oral kanang pag makabunot ka sa twenty-five, swerte ka, di na ka maka kuan points day na nimo ng twenty-five awa. Wawa akong mga classmate nga naghulat. Og kato lang, daghang salamat sa pagtan-aw. Bye-bye.